Nagulat ako sa kanya, sir.
<laughs> Nagulat kayo?
Opo.
Pwede tayo pupunta sa kanto? Diyan lang. Magkano po? 20? So, sakay ako. Okay? Sige, tay. Tay, ilan taon na po kayo?
70, sir.
Ilan po?
70.
70? Ito na, tay. Magkano po? 20?
20 po.
20 po?
Opo. Wala akong pambarya.
Wala kayo pambarya?
Wala po.
Magkano kita nyo na yung araw, tay?
70 pa lang.
70 pa lang?
Wala pong barya.
Wala kayo barya?
Wala pa po. Dito pa lang po.
Magkano po, tay?
70.
Wala na?
Wala na.
Wala talaga, tay, no? Mahirap. Mahirap kumita.
Mahirap. Mahirap kumita.
So, ito na yan. Tapos hapon na. Hanggang ano oras kayo pa dito?
Mga alas 6.
Apo?
Wala. Alas 6.
Alas 6. Magkano kita niyo hanggang alas 6, kuya?
Kung minsan, 150. Kung minsan, 200.
200.
Opo.
Wala talaga kayo barya.
Wala pa po.
So, paano yun, tay?
<laughs> Wala akong pambarya po.
Paano yun? Gusto ko magbayad ako.
Ibalik ko lang sa inyo.
Balik niyo sa akin.
Opo.
So, paano kayo? Malulugi kayo?
Hindi lang. Wala po. Hindi po.
Hindi kayo malulugi.
Hindi po.
Di ba 70 na kayo? Tapos hatid niyo ako sa malayo. Tapos wala kayo barya. Na yun, gusto niyo libre niyo ako. Kanina pa hirap na hirap kayo sa padjak, nakita ko.
Okay lang. Libre lang kayo. Wala akong pangbarya.
Wala kayo pambarya.
Wala pa po.
Libre niyo talaga ako.
Opo.
Sigurado.
Opo.
Hindi ba kayo lugi?
Hindi po.
Salamat, kuya. Bait-bait niyo, ha. Kuya, pakibalik na lang. Usap tayo. <laughs> Kuya, hindi kayo mamadali?
Hindi po.
Hindi? Okay. Kuya, ganito na lang. Kasi sobrang malayo kayo nakarating. Tapos buti kung tricycle. Padjak pa to, di ba?
Padyak po. Opo.
Mahirap mag-paddle.
Mga padyak.
Opo. So, gusto ko Magbayad ako.
Opo.
Eh wala tayo barya.
Wala akong barya.
Wala kayo barya, wala rin ako barya para ibigay ko sa inyo 20, di ba? Kasi nakita ko nahirapan din kayo magpadyak.
Padyak.
Buti kaya niyo po. 70, di ba?
Opo.
70. Opo. So, gusto ko tulong ko kayo dahil sobra kayo mabait. Libre niyo sana ako, no?
Opo.
<laughs> Okay. May pamilya kayo, Tay?
Meron po.
So, kayo nahanap buhay
Nagpapadyak ako para sa pamilya ko.
para sa pamilya niyo. Tay, ilan anak niyo?
Dalawa.
Dalawa anak niyo. So, ito talaga para sa pamilya niyo.
Opo.
Kasya ba, Tay, yung kita niyo?
Kulang na.
Kulang. Kulang-kulang pa yung kita niyo.
Kulang-kulang pa. Magsasaka ako. Kung hindi pa tapos yung pagsasaka, magpapadyak ako.
So, Tay, wala po kayo kita.
70 lang.
70, 70 lang. Ba't niyo ako libre?
Kasi wala akong pambarya ko.
Wala kayo pambarya.
Opo. Gusto kong magtulong lang ako.
Magtulong kayo. Kaya libre niyo ako. Okay. Tay, ilan taon na kayo papadyak?
8 taon.
8 taon na.
8 o 10 taon na.
Ah, okay. Sobra kayo mabait. Wala pa kayo kita. Pero tulong niyo ako. Gusto niyo, hindi niyo ako singil, di ba? Sige, Tay. Tulong ko kayo, Tay, kasi mabait kayo, na libre niyo ako, di ba? Ibalik ko na lang sa'yo yung kabaitan niyo. Libre niyo sana ako, tulong ko rin kayo, ha?
Opo.
Tay, sa inyo na, huwag niyo sukli. Okay?
Salamat po.
No, para meron kayo kita.
Salamat.
Tay,
Dami.
bigay ko sa inyo.
Salamat, sir. Dami na. Salamat, sir. Sir, salamat, sir. Ang dami naman.
Dami?
Opo. Salamat po. Maraming tulong na sa akin ito. Ang dami naman, sir. Salamat, sir. Salamat, sir. Salamat, sir. Malaking tulong na sa akin ito, sir.
<laughs> Salamat.
Kasi mabait kayo tay, nakita ko, nahirapan kayo sa padjak niyo. Sabi ko, deserve niyo talaga tulong.
Ay.
Tapos libre niyo sana ako, no?
Opo.
<laughs> Okay, tay.
Malaking tulong to para sa pamilya ko, sir. Salamat, sir.
Okay, sige, tay. Tay, basta tulong ko kayo para masaya kayo.
Opo.
Tsaka sana yung tulong ko makakatulong sa family niyo.
Opo, sir. Nagulat ako sa inyo, sir.
<laughs> Nagulat kayo?
<laughs> Opo.
Oo, ganun talaga.
Ano yung Pakistan?
Opo, kailangan tulong natin yung mga tao na kailangan nila tulong. Di ba?
Opo.
So, mabait kayo. Sabi ko, tulong ko si tatay na yun araw.
Opo. Salamat, sir.
Okay?
Salamat, sir.
Ingat po kayo.